Hey yo guys, kumusta kayong lahat dyan? So matagal-tagal din akong hindi nakapag-post ng aking mga videos. Ngayong araw guys, gusto ko lang i-share sa inyo ang aking panibagong experience bilang isang seafarer dahil first time kong makaranas na kami yung first batch. So first batch na kukuha ng bagong barko. Yung barko ay made in Japan at yun nga, kami yung first batch. <laughs> So gusto ko lang ipakita sa inyo, gusto ko lang i-share po sa inyo yung ano itsura ng loob ng brand new na barko. So eto na guys.
Dahil hindi pa tapos yung barko, everyday kaming bumibiyahe from hotel papunta doon sa shipyard. Though may kamahalan yung taxi dito sa Japan, mas pinili namin sumakay ng taxi para mas mabilis kami makarating doon sa barko. Everyday pala kaming pupunta sa barko kahit hindi pa ito tapos. Dahil kami yung nag-arrange at nag-aakyat ng mga stores, provisions, spare parts at mga bagay na kinakailangan namin doon sa barko mismo. At bago pala kami pumunta doon sa barko, may meeting pala kami every morning at eight A M. At sa meeting na yon, doon di-discuss ang gagawin namin based doon sa program na binigay doon sa shipyard. Eto pala yung office kung saan kami nagmi-meeting every eight in the morning. After ng meeting ay naglalakad kami papunta doon sa barko. Medyo may kalayuan yung office papunta doon sa barko. Pero wala namang problema dahil malamig naman dito sa Japan. Ang mahirap lang talaga kapag umuulan tapos wala kang dalang payong. Pero kapag senior officer ka naman ay may libre kang bisikleta na pwede mong sakyan from office papunta doon sa barko, gaya ng chief engineer, kapitan, first engineer at saka ni chief mate. At nakarating din ako dito sa barko. Ngayon naman mga amigo ay papakita ko na sa inyo kung ano yung loob ng barko kapag bagong bago. Kaya let's go!
Oy, shout out pala sa mga uh, taga-Cadiz dyan. Tapos yung mga kabatch ko, batch forty-one. Yan na, sir.
Oh, bye-bye, bye-bye.